Isa po ako sa mga kabataan na maagang nagkaasawa. Kung sino pa yung inaayawan at kinaasaran ko noon ay doon pa pala ako babagsak. Itago na lang natin siya sa pangalang Dahlia. sixteen years old daw po ang edad ni Dahlia nung nagsama sila ng kanyang boyfriend, pero hindi daw po siya buntis nung panahon na yon at legal daw po ang kanilang pagsasama. At ang totoo daw, nanay mismo ni Dahlia ang may gusto na magsama na silang dalawa dahil ang sabi daw ay kaysa punta ng punta doon araw-araw yung boyfriend niya ay magsama na lang silang dalawa. Si Dahlia daw po kasi ay isang menopausal baby. forty-one years old na daw po ang kanyang nanay nung siya ay ipinanganak. August twenty-three, two thousand eight nung kinausap daw po ng nanay ni Dahlia itong boyfriend niya na tawagin na lang nating Leo. Sinabihan daw si Leo ng kanyang nanay na kung gusto mo na magsama na kayo ng aking anak ay papuntahin mo lang dito sa bahay namin ang mga magulang mo. Kaya kinabukasan daw agad ay pinapunta ni Leo ang kanyang mga magulang sa bahay nila Dahlia. Pero itong si Dahlia ay hindi masyadong masaya sa mga pangyayari dahil ayaw niya pa raw talagang mag-asawa. Kaya wala daw ibang nagawa si Dahlia kundi sundin ang kanyang nanay kahit third year high school pa lang daw siya nung panahon na yon. Tinawagan daw si Dahlia ng kanyang ate na nasa abroad at tinanong daw siya, bakit ka ba nag-asawa? Buntis ka ba? Sumagot naman daw si Dahlia ng hindi at ikinuwento niya na lang daw yung buong pangyayari sa kanyang ate. Sinubukan daw ng ate ni Dahlia na kausapin yung nanay nila pero nauwi lang daw po yun sa pagtatalo at simula daw noon ay hindi na siya kinausap ng kanyang ate. Noong namanhikan daw sa kanila sila Leo ay doon na daw nagsimulang umuwi sa bahay nila at inaaya lang daw siya minsan ni Dahlia para umuwi naman daw sa mismong bahay nila Leo. Ganon daw ang naging routine nila araw-araw at may usapan daw sila na hindi muna sila mag-aanak unless matupad na nila ang kanilang mga pangarap. December na daw noon nung nakapag-usap sila ulit ng kanyang ate at tinanong daw siya ng kanyang ate kung gusto mo ba talagang mag-asawa. Ang sagot naman daw ni Dahlia ay hindi ko talaga alam. At ang sabi daw ng ate ni Dahlia, sabi ko naman kasi sa'yo, paaaralin kita, hinintay mo man lang sana na matapos ko yung mga bayarin ko dito. Yung ate daw po kasi ni Dahlia ay may pamilya na, meron na ding isang anak at siya rin daw po yung tumustos nung nagkasakit yung kanilang tatay na pumanaw na daw po nung March two thousand seven. Grade four lang daw kasi si Dahlia nung unang na-stroke yung kanilang tatay kaya yung dalawang panganay niyang kapatid ay nag-abroad kahit may pamilya na sila. At bago daw umalis yung kanyang mga kapatid, nangako daw ito kay Dahlia na paaaralin siya dahil wala na nga naghahanap buhay sa pamilya nila dahil hindi na kaya ng tatay niya. Meron pa naman daw kasing isang ate itong si Dahlia na hindi pa nakakapag-asawa kaya buo daw ang naibibigay na tulong nito sa kanyang pamilya. two thousand three at grade six na daw po si Dahlia nung nakapag-asawa yung ate na sinundan niya. Dito na daw simulang naranasan ni Dahlia ang hirap dala ng mga pangako ng kanyang mga kapatid. Meron naman daw kasi silang isang maliit na tindahan sa kanilang bahay pero dumating daw yung panahon na pinaalis na sila sa kanilang tinitirhan. Kaya kasama nilang naiwanan yung pwesto na pinaglalagyan ng kanilang tindahan. Meron naman daw silang sariling bahay pero hindi daw nila yung tinitirhan dahil wala daw silang mapagkakakitaan doon. Kaya napilitan daw yung nanay at tatay ni Dahlia na bumalik sa bundok dahil doon daw ay nakakaupa sila para makapagtanim ng kamote. Kailangan daw kasi nilang masuportahan yung gamot ng kanilang tatay at ang kanilang pang-araw-araw na gastos. Nakakapagpadala naman daw yung mga kapatid ni Dahlia pero hindi naman daw yun sumasapat. Kaya pinipilit daw ng nanay ni Dahlia na sumama na sa kanila si Dahlia sa bukid. Pero hindi daw po pumayag si Dahlia dahil sobrang layo daw po ng lalakarin bago makapasok sa eskwelahan. Kaya simula daw noon ay natuto na siya ng mga gawaing bahay dahil hindi na rin daw po siya naaasikaso ng kanyang ate dahil may pamilya na. Hanggang sa makagraduate na po si Dahlia ng high school at malaki daw po ang tampo niya sa kanyang mga magulang at mga kapatid. Dahil hindi daw po siya nagawang patapusin sa eskwelahan na pinag-aralan ng kanyang mga ate na private school. Pati daw kasi mga pinsan ni Dahlia ay sa private din nakapagtapos. Siya daw po ang nag-iisang nakapag-aral sa public. Kaya lang wala naman daw siyang magagawa dahil gano'n na yung kanilang buhay, hindi daw kagaya noong wala pang sakit ang kanyang tatay na sobrang masipag at madiskarte. Second year high school na daw po si Dahlia nang muling inatake ng stroke ang kanilang tatay. At itong pagkakataon na daw po na to ay hindi na gaanong nakakakilos yung tatay nila Dahlia. Talagang kailangan na siyang asikasuhin. At minsan daw kapag kailangan magtanim ng kanyang nanay ng kamote ay si Dahlia ang naiiwan sa tatay niya para mag-alaga. Bago daw siya pumasok noon sa eskwela ay iniiwanan niya daw yung pagkain ng tatay niya at ang mga gamot sa malapit sa kanyang kama. Isang hapon daw ay gustong umalis ng bahay ni Dahlia pero hindi raw siya pinayagan ng kanyang tatay. Alam naman daw niya na iniingatan lang siya ng tatay niya pero nagalit daw siya at sinagot niya. Kaya nagalit daw yung tatay niya at hinampas daw po siya ng upuan. Yun daw po ang unang beses na nasaktan siya ng kanyang tatay. Simula daw po noon ay nagrebelde si Dahlia. Hindi na raw po siya gaanong lumalapit sa tatay niya at hindi na siya nag-aasikaso. At sa totoo lang daw, ngayon lang daw talaga naalala ni Dahlia kung gaano kasama yung ugali niya noon. Sobrang selfish niya daw pala talaga. At simula daw noon hindi na raw gaanong umaalis ang kanyang nanay, sa malapit na lang daw po naghahanap buhay. Third year high school na daw po si Dahlia nang muling inatake ang tatay niya at ito na daw po ang huli niyang atake. Dito na daw po kasi pumanaw yung tatay ni Dahlia nang hindi man lang daw nakikita yung tagumpay niya sa buhay. At ito na rin po yung panahon na nagsama na si Dahlia at si Leo. Kinausap na naman daw kasi siya ng kanyang ate na hiwalayan si Leo kapalit na pangakong paaaralin siya ulit. Kailangan lang daw muna kasing mabayaran ng ate niya yung mga naging utang nila bago pumanaw yung kanilang tatay. Binigyan daw kasi ng ate ni Dahlia itong tatay nila ng isang bonggang-bonggang libing at hindi daw naisip ng ate niya na maging practical na lang. Pumayag naman daw po si Dahlia na mahiwalay dito kay Leo pero ang ginawa daw po sa kanya ng kanyang ate ay pinagtrabaho siya sa Maynila. Kaya habang malayo daw po siya kay Leo ay naiisip niya na yung pangako niya nga sa tatay namin ay hindi niya nagawan tuparin, yung pangako niya pa kaya sa akin. Pagkatapos pa lang daw kasing makagraduate ni Dahlia ng high school, sinabihan niya na daw yung kanyang ate na gusto niyang ituloy ang kanyang pag-aaral. Pero ang sabi daw ng ate niya, wag muna dahil hindi ko pa kaya dahil may mga binabayaran pa akong utang. Nag-offer naman daw po si Dahlia na mag-working student siya pero hindi naman daw siya pinayagan. Ang sabi daw ni Dahlia, tuition fee lang naman ang hihingin ko sa'yo, tapos ako nang bahala sa lahat dahil gusto ko talagang makatapos. Hindi raw naisip ng mga kapatid niya na pangarap mismo ni Dahlia ang pinagkait nila sa kanya. Kaya nagtrabaho na lang daw si Dahlia at habang nagtatrabaho daw siya, doon daw siya madalas puntahan ni Leo. Kaya bumalik na lang daw po si Dahlia dito kay Leo at dito na daw po siya nagbuntis. Tuwang-tuwa daw po si Leo nung nalaman na buntis si Dahlia, pero si Dahlia daw po ay hindi gaanong masaya. Dahil daw ang totoo, meron pa daw siyang mga gustong tuparing mga pangarap niya. May ipon naman daw po silang ten thousand nung siya ay manganganak na, pero hindi daw po nila inaasahan na siya po ay masi-C S. At wala daw po silang ibang tinakbuhan ng tulong kundi ang kanyang ate. At nung nakalabas na daw po sila sa ospital ay doon daw sila dumiretso sa bahay ng kanyang nanay, pero hindi daw po nakatira doon yung nanay niya dahil nag-aalaga sa kanyang mga apo. Binabantayan daw kasi ng nanay niya yung mga anak ng ate niya na nasa abroad. Bata man kaming pamilya ay hindi kami magpapadami ng anak dahil gusto naming ma-enjoy ang buhay na hindi ganun kabigat ang mga responsibilities. Pero mahirap, lalo na ang asawa ko ay hindi naman siya financially stable. eighteen years old lang kasi si Leo nung mga panahon na yon at ako ay kaka eighteen ko lang. At sa bukid lang talaga ang source of income namin, kaya nung inaya niya akong tumira sa bukid ay doon na kami naghanap buhay. Nasanay daw si Dahlia na si Leo ang humahawak ng kanilang pera dahil ayaw niya daw na pinaghahanapan siya dahil ugali daw po yun ni Leo. Kaya rumaraket daw po itong si Dahlia ng mga load at Avon kung ano-ano pa para lang magkaroon ng sarili niyang pera. Year two thousand twelve, three years old na daw po ang anak ni Dahlia. Nawala daw po ang kanyang mga ngipin nang dahil sa pagtawag ng uwak. Napatagay lang naman daw siya dahil kasal daw po ito ng kanyang pinsan at dito na daw po siya may napansing kakaiba kay Leo. Dito niya daw po nalaman na si Leo ay may babaeng iba. Hanggang sa nagdesisyon na daw po silang dalawa na mag-abroad na lang, pero ang usapan ay si Leo muna yung mauuna. Lumabas na daw kasi yung working visa ni Leo noon nang bigla na lang siyang naaksidente at nabali daw po ang kanyang braso. Kaya hindi daw po natuloy na makaalis si Leo na dapat kasama ng kanyang bayaw papunta ng Qatar. At si Dahlia naman sana ay susunod sa Hong Kong kasama ng kanyang ate bilang isang D H. Year twenty sixteen daw po nung unang nakaalis si Dahlia dahil siya lang daw po ang nakapag-abroad. Sobrang dami na rin daw nangyari at may mga naging babae nga daw po itong si Leo pero binaliwala na lang ni Dahlia. Natapos daw po ni Dahlia yung dalawang taon na kontrata at nakabili daw po siya ng isang motor at tricycle. Kinausap niya daw ulit si Leo na maghahanap daw siya ng ibang employer at pumayag naman daw siya. Nagbakasyon daw po siya kasama ang kanyang pamilya pero pagbalik niya daw po ng Hong Kong ay walang araw na hindi daw po nagchat ang kanyang anak sa kanya. Kaya year twenty nineteen daw po hindi niya na natapos yung kanyang pangalawang kontrata at umuwi na daw po siya ng Pilipinas. Dito na daw po nila napag-usapan na sundan na ang kanilang nag-iisang anak. Pero may nabalitaan daw po sila na nagkaroon ng free tuition fee sa college kaya nag-decide daw po siya na mag-aral muna. Agriculture at elementary education lang daw po ang available na course. At pinili daw po ni Dahlia yung kursong agriculture. Pagkatapos daw po ng isang S E M ay pinalilipat siya ni Leo sa course na education. Kaya ang ginawa daw po ni Dahlia ay nakipaghiwalay na siya dito kay Leo at tinanong niya daw na bakit ikaw ba ang magtatrabaho? Apat na taon na po ako ngayon sa college at napakasaya lang dahil ang Aking mga anak-anakan ay naging kaibigan. Salamat sa sariling sikap at konting tulong ng pamilya. Pagka-graduate ko ay nag-self-review ako para sa licensure examination for agriculturist. Maraming salamat po sa Diyos dahil ibinigay niya sa akin ang hinihiling kong lisensya. Natatawa lang ako, Ate Say, dahil bago ako nag-exam ay panay ang dasal ko. Sabi ko kung will niyo po ay ibigay niyo na sa akin, pero kung hindi ay mag-a-abroad na lang ako ulit. Pero deep inside talaga ayoko na talagang mag-abroad kahit malaki pa ang sahod dahil naranasan ko na na magkalayo-layo kaming pamilya at ayoko na sana yung maulit pa. Pagkatapos ko pong pumasa sa exam ay merong nag-alok sa akin na magturo sa isang agriculture university pero hindi ko pinansin. Hindi rin po ako nagpapasa ng requirements sa iba dahil sa tingin ko wala akong pag-asa sa teaching. Pero nung minsan na nakasalubong ko yung nag-alok sa akin ay bigla na lang akong napa-oo at ngayon po ay five months na po akong instructor sa course na tinapos ko. Na-share ko lang yung kwento ko dahil alam ko na may mapupulot na aral yung mga kapwa ko maagang nag-asawa na dapat hindi lang tayo magsesettle na nanay lang tayo, hanapin natin kung saan tayo mag-e-excel. At huwag din tayo magsalita ng tapos dahil kung sino pa yung inaayawan natin, minsan doon pa tayo napupunta. Kagaya na lang ni Leo na siyang asawa ko na kinaiinisan at kinaasaran ko noon pero sa kanya rin pala ako babagsak. Hanggang dito na lang, Ate Charis! At ito, masasabi ko lang, ito ay happy ending kasi di ba super haba kaya hindi na ako kukuda. At para sa mga nagtatanong kung saan sila pwedeng sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka sa mga kwentuhan natin araw-araw. Shoutout muna kay Giselle Galiso, Crystal Fronda at Roselyn Gonzalez. Kaya yun lang. Like and share para alam ko kung gagawa ka nito sa Pasko. Pwede rin sa New Year. Bye-bye!